Hello guys! Ayan, for today's video is magluluto ako ng sopas. So ayan guys, ginisa ko na rin dyan yung ating sibuyas at bawang. So isunod na rin natin ang carrots. Ayan. So mekos-mekos lang natin yan. Hanggang sa ayan ay maluto. Ayan. <laughs> So isunod na rin natin dito yung manok. Ayan, ang lalaki ng hiwa ng manok, no? <laughs> So ayan, sagana tayo sa manok ngayon. Ayan. So, mekos-mekos lang natin yan. And then, lagyan na natin ng, sunod na rin natin dito yung pasta. Ayan. Lagyan na rin natin yung pasta. Gisa natin. And then, saka natin lagyan ng tubig. Ayan. So, ayan. <clears throat> Pagkalagay natin ng tubig is, lagyan na rin natin ng sangkap. Ayan, nilagyan ko na ng asin, ng Knorr, and ng paminta. So, ayan guys, konti na yung sabaw niya and medyo matigas pa yung pasta niya. So, dagdagan natin yan ng tubig. Dagdagan natin ng tubig para yan ay lumambot. So, ayan guys. And then, haluin natin and then, lagay natin ng mais. So, ayan, nilagyan ko siya ng mais. Dagdag, ano na rin, dagdag sangkap. <laughs> So, ayan guys. Halo-haloin lang natin and then, ayan. So, lagay na natin yung ating repolyo. So, malambot na yung pasta niya, kaya nilagay ko na yung repolyo. Ayan. Haluin lang natin ulit. Mekos-mekos lang natin yarn. <laughs> So, ayan guys, luto na nga yung ating sopas. So, nilagyan ko na rin yan ng gatas. Hindi ko na naipakita. So, ang ginamit ko dyan na gatas is yung fresh milk. Ayan. So, ayan guys, kain na tayo. So, ayan. Meron na tayo dyang sopas and meron na rin tayo dyang juice. Ayan yung ating sopas. Tara, let's eat na guys. Eat, eat, eat na. So, kayo guys, kain na rin kayo dyan sa inyong mga bahay-bahay. <laughs> So, thank you for watching guys.